Ang capital town ng Zambales. Okay ah. Subukan. Dalawa. Susubukan tayong burger. Malaki daw. Sabi niya ang aking misis. Yolanda Burger, 65.
Eto. Eto yun ah.
Ganda ng ano oh. Sa ITC, kainin natin sa ITC yung Yolanda Burger. Pagkalaki-laki burger.
Bali 155 po.
Thank you. Thank you po. Titikman natin yung napakalaking burger. Ayan o, laki-laki. Laki-laki.
Isa pong dinosaur.
Kami, saan? Ito to.
Are you ready? Happy journey is about to
Hello. Ibang ride yung napuntahan ko. <laughs> Dali ah. Wow, laki.
Tingnan mo. Isa pa, isa pa.
<laughs> Yan ang laki. Sandangkal. Ay, wow. Sulit pala yung Yolanda Burger, ano? Laki, oh. <laughs> Paano ko kakainin to? May hotdog, may ham ano? May itlog, may burger, may coleslaw.
Ano?
Sarap. Isang slice lang ng Yolanda. Busog na busog ka na. Parang hindi ko na kaya kainin yung pangalawa. May mga hotdog, hotdog burger, ham, coleslaw, itlog. Laki. Sulit. So kami ngayon ay pupunta sa Ukayan. Dito ko nabili yung jacket ko, yung tig 100 lang. Fairway Boutique. Dami. Daming jacket oh. 85 lang. Dito ko nabili yung orange na, yung ano, yung maroon nating kailas. Na magandang jacket. Sa baba meron din. Ano tayo nahanap today? Pero ang daming jacket dito eh. Wow, ilan niya? Magkano yan?
2 for 150.
150. Ganda ng araw. Buti pa yung bigas dito, 37, 35. Oh, sa iba yan, 40. Helmet ka. Ano, Police Academy.
Pwede pa magpalit ng
Ah, pwede dito? Ay, bago. Bawal, bawal, bawal yan. May malapit sa airport to. Ah, sabi nung lalaki kanina.
Ikaw nagsabi eh.
Molino daw? Ah, okay, sige.
Ito yan.
Sabi open beach daw to, sabi. Maybe na. Yun.
Aside that you is also maybe yes.
Oh!
You know, that disorder.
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 Tama ba? Oo, pwede pa. Hindi. <laughs>
Hindi na kasi Kenny.
Tanong natin kung may parking. Pwede pa ba mag-park dyan? O hanggang dito na lang?
May ano, kulong-kulong.
Dab, hindi na kaya. Baba ka na. Tagal na ako hindi nakapunta ng iba, dagat ng iba. Bata pa ako last time. Mostly ang dagat ko lang eh. Dyan na. Iba yung tsura ng dagat dito. Low tide. Okay, Chinese vessel kaya. Umambon na. Let's go. Umulan, umambon.
Kaya?
Muntikan lang. Kaya naman. Ano yan? Amungan. Lumang bahay, nakita mo?
Ang
Yung lumang bahay nga. Zambales Airport. Daming jogging, oh.
Oh.
Daming jogging labo, oh. Pa. Masarap ba dyan sa Bones?
I don't know. Wanna try?
Ha? Next time. Marami pa naman time, love. Wag. Adobo. Farm na, resort pa.